Nararamdaman mo na ba ang bigat sa iyong dibdib tuwing tinitingnan mo ang mga naipong utang o ang pagkakaipit ng iyong lalamunan tuwing naiisip mo kung paano mo matutupad ang iyong mga pangarap kung parang napakalayo ng lahat? Ngayon, maglaan ng sandali at isipin na may solusyon na kayang baguhin ang realidad na ito. Hindi ito tungkol sa swerte, hindi ito tungkol sa mga magic formula. Ito ay tungkol sa isang mas mataas na bagay, ang direktang koneksyon sa Diyos sa pamamagitan ng isang panalangin na puno ng pananampalataya at kahulugan. Isipin mo ang iyong sarili sa isang tahimik na lugar, malayo sa ingay ng mundo, na may pusong bukas, handang makipag-usap sa Diyos gamit ang isang wika na may malalim na kasaysayan at damdamin tulad ng Tagalog. Ang bawat salitang lumalabas sa iyong bibig ay parang isang susi na nagbubukas ng mga pintuang hindi mo alam na naroroon. Mayroong isang makapangyarihang aspeto ang pagdarasal sa iyong katutubong wika dahil ito ay nagmumula sa kaibuturan ng iyong kaluluwa, nagdadala ng espesyal na koneksyon sa banal. Isipin ang mga pinansyal na pagsubok na iyong hinaharap. Marahil ito ay ang utang na tila walang katapusan, ang naantalang upa, o kahit ang kakulangan ng mga mapagkukunan para magbigay ng mas maginhawang buhay para sa iyong pamilya. Ngayon, isipin mo na inilalagay mo ang lahat ng ito sa harap ng Diyos, nang walang takot, walang pag-aalinlangan. I-visualize na inilalagay mo ang bawat alalahanin sa kanyang mga kamay at nararamdaman mo sa isang makapangyarihang paraan ang ginhawa na alam mong siya ang may kontrol. Ang panalangin sa Tagalog ay higit pa sa mga salita. Ito ay isang kilos ng pananampalataya. Ito ay pagsasabi sa Diyos, "Nagtiwala ako sa iyo. Alam kong ikaw ay mas malaki kaysa sa anumang problema na aking kinahaharap." At alam mo ba kung ano ang kamangha-mangha? Nakikinig ang Diyos. Nakikita niya ang bawat luha, bawat alalahanin, at siya ay kumikilos. Madalas, tayo ay sobrang tutok sa problema, kaya nakakalimutan natin tingnan ang tanging isa na makakapag-ayos nito. Baka ngayong araw na ito ang araw kung saan magsisimula ang pagbabago sa iyong buhay pinansyal. Hindi ito pagkakataon lamang na ikaw ay narito ngayon, binabasa ito. Ito ay isang tawag, isang paanyaya upang magsimula ng unang hakbang patungo sa pagbabago. Naghihintay na ang Diyos. Ang kailangan mo lang ay maniwala at kumilos. Kaya, bakit pa maghihintay?
Naupo ka sa mesa sa kusina, napapalibutan ng mga papel na tila sumisigaw ng mga problemang pinansyal na iyong kinakaharap. Ang liwanag sa dulo ng tunnel ay tila sobrang layo na halos hindi mo na kayang maniwala na ito'y umiiral. Ang mga utang ay dumadami, hindi tumitigil ang telepono sa pagtunog ng mga pabalik na tawag, at ang pakiramdam ng kawalan ng lakas ay bumabalot sa iyo. Ngayon, isipin mo sa eksaktong sandaling ito ang pagsasara ng iyong mga mata, malalim na paghinga, at ang paggawa ng isang taimtim na panalangin. Hindi lang ito mga salitang inuulit, kundi isang tunay na pag-uusap sa Diyos. Sa sandaling iyon, may nagsisimulang magbago. Ang panalangin ay may kapangyarihang lampas pa sa ating pang-unawa. Hindi lang ito isang relihiyosong gawain, kundi isang tunay na pag-aalay. Kapag ikaw ay nananalangin, lalo na sa mga oras ng pinansyal na krisis, ipinapaabot mo kay Diyos ang iyong mga salita. Hindi ko kaya mag-isa, kailangan ko ang iyong tulong. Ang pag-aalay na ito ay nagdadala ng kapayapaan sa puso at linaw sa pananaw upang makita ang mga solusyon na dati ay tila hindi makita. Naalala mo ba si Juan? Isa siyang self-employed na bubuhay sa mga maliliit na serbisyo, ngunit isang krisis pang-ekonomiya ang nagwasak ng kanyang negosyo. Wala siyang pera upang suportahan ang kanyang pamilya at naramdaman niyang siya'y talo na. Sa desperasyon, nagsimula siyang manalangin gabi-gabi, humihiling kay Diyos ng karunungan at lakas. Makalipas ang ilang panahon, isang matandang kliyente ang lumapit at nag-alok ng isang malaking pagkakataon. Sabi ni Juan, para bang inilipat ni Diyos ang mga piraso sa tamang oras dahil natutunan niyang magtiwala at kumilos ng may pananampalataya. Ang panalangin ay hindi lang para humingi, ito ay para magbigay. Kapag iniabot mo ang iyong mga alalahanin kay Diyos, pinapayagan mo siyang magkontrol. Isipin mo ito, habang ikaw ay nag-aalala, si Diyos ay nagtatrabaho para sa iyo. Binubuksan niya ang mga pintuan, nagpapadala ng mga tao, nagbibigay ng mga ideya, ngunit lahat ng ito ay nagsisimula sa isang simpleng hakbang ng pananampalataya. Ngayon, maaari mong piliing itigil ang pagdadala ng bigat na ito ng mag-isa. Isara ang iyong mga mata, makipag-usap kay Diyos. Hindi lamang siya nakikinig, kundi mayroon na siyang perpektong plano upang baguhin ang iyong buhay. Magtiwala ka, dahil ang unang hakbang upang malampasan ang anumang krisis ay ang maniwala na si Diyos ang may kontrol. Isipin mo saglit na ikaw ay nasa isang tahimik na lugar, malayo sa kaguluhan ng araw-araw. Ang puso mo'y puno ng mga alalahanin, ngunit nagdesisyon kang tumigil at magdasal.
Ngayon, imbes na mga karaniwang salita, nagsimula kang magdasal sa Tagalog. Kapag binanggit mo ang wikang ito, may isang makapangyarihang nangyayari. Hindi lang ito basta mga salitang binibigkas. Para bang ang mismong tunog ng mga salitang iyon ay may banal na kapangyarihan, isang enerhiya na lumalampas sa sandaling iyon. Ang katutubong wika, kasama ang lahat ng kasaysayan at kultura nito, ay tumutulong upang magtatag ng mas malalim na koneksyon sa espiritual. Ang magdasal sa Tagalog ay parang pagbabalik sa mga ugat, pagkonekta sa isang bagay na lampas sa iyo. Bawat salita ay hindi lamang isang pangungusap na binibigkas, kundi isang ugnayan na nagdudugtong sa iyo sa iyong mga ninuno, sa iyong pinagmulan. Kapag nagsasalita ka ng Tagalog, dala mo ang lakas ng iba't ibang henerasyon na sa mga oras ng pangangailangan ay nag-alay din ng panalangin. Isang pakiramdam ng pagpapatuloy, para bang tinatanggap mo ang alingawngaw ng mga panalangin ng lahat ng mga nauna sa iyo, bahagi ng isang espiritual na kilusan na walang simula o wakas. Ang kagandahan ng magdasal sa Tagalog ay hindi lamang sa wika mismo, kundi sa lalim nito sa kultura at espiritu. Bawat salita ay may kahulugan na lampas sa simpleng pagsasalin. Ang Tagalog ay may sariling musikalidad, isang kalmado na nagpapaluwag sa kaluluwa, nagpapalakas ng tiwala. At sa pagdarasal, ramdam mo na ang bawat pantig ay isang panalangin sa sarili, isang pagpapahayag ng pananampalataya na hindi matatagpuan sa ibang wika ng ganitong paraan. Narito ang isang bahagi ng panalangin sa Tagalog upang maramdaman ang kapangyarihan nito. O Diyos, sa iyong harapan kami lumalapit, nag-aalay ng aming mga kaluluwa, humihiling ng iyong gabay at pagpapala sa bawat hakbang ng aming buhay. Ang panalangin ito, simple ngunit makapangyarihan, ay nagsasalita ng pag-aalay at pagtitiwala. At kapag binanggit sa Tagalog, nagiging mas makulay ito. Ang mga salitang ito ay umaabot sa kailaliman ng kaluluwa dahil hindi ka lang humihiling, kundi nakikibahagi ka sa isang mas malaking bagay. Ang panalangin sa Tagalog ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng tulong, kundi tungkol din sa pakiramdam na ikaw ay bahagi ng isang mas malaking kwento, isang kwento ng pananampalataya, tradisyon at isang Diyos na laging nakikinig sa mga nag-aalay ng kanilang puso. Una, huminga ng malalim at isara ang iyong mga mata saglit. Isipin na ang mga alalahanin tungkol sa mga utang at mga bayarin ay nagsisimulang maglaho.
Sa paggawa ng panalangin na ito, hindi ka lamang humihiling kay Diyos ng isang milagro sa pananalapi, kundi ipinagkakatiwala mo rin ang iyong kalooban sa kanyang kalooban, naniniwala na kaya niyang baguhin ang iyong sitwasyon. Ngayon, magsimula tayo sa unang hakbang. Purihin at pasalamatan si Diyos. Simulan ang iyong panalangin ng may pusong puno ng pasasalamat, anuman ang iyong kalagayan. Purihin ang Diyos sa mga biyayang mayroon ka na, sa mga maliliit na tagumpay na madalas nating hindi napapansin, tulad ng kalusugan, tirahan, at pati na rin ang iyong pamilya. Magpasalamat na kahit sa mga mahihirap na panahon, hindi ka niya iniwan. Sabihin, "Panginoon, nagpapasalamat ako sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Kahit sa mga oras ng paghihirap, alam ko na kasama kita at pinapalakas mo ako." Pagkatapos, mahalaga na ipagsabi ang iyong mga kasalanan at ipagkatiwala ang iyong mga takot kay Diyos. Lahat tayo ay nagkakamali at madalas ang mga pagkakamaling ito ay nagpapahirap sa atin, nagiging hadlang sa ating buhay pinansyal. Sa pag-amin at paghingi ng kapatawaran, pinapalaya mo ang iyong sarili mula sa anumang pagkakasala o takot na humahadlang sa iyong pagtanggap ng tulong mula sa Diyos. Makipag-usap kay Diyos ng tapat, parang nakikipag-usap sa isang kaibigan. Sabihin mo, "Patawarin mo ako, Panginoon, sa mga pagkakamaling nagawa ko, sa mga hindi maingat na pagpili sa pananalapi at sa mga takot na nagparalisa sa akin. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng ito. Ipinagpapabaya ko ang aking mga pagkukulang at nagsisisi ako ng taos puso." Sa paggawa nito, tinatanggal mo ang mga utos na humaharang sa iyo at inihahanda mo ang sarili upang tanggapin ang milagro. Ngayon, ang puso ng panalangin, magtanong ng malinaw at tiyak para sa milagro sa pananalapi. Maging tapat at direkta. Tandaan na alam na ng Diyos ang iyong pangangailangan, ngunit nais niyang magbukas ka at magsalita ng malinaw. Hindi ka humihiling ng isang pangkalahatang bagay, kundi ng isang bagay na talagang magbabago ng iyong buhay. Sabihin, "Panginoon, humihiling ako ng isang milagro sa pananalapi. Kailangan ko ng tulong sa aking utang upang mabayaran ang aking mga bayarin o kaya't makahanap ng bagong trabaho. Alam ko na may kapangyarihan kang baguhin ang aking sitwasyon at nagtitiwala ako sa iyong perpektong plano para sa aking buhay.
Sa pagtatanong ng malinaw at tiyak, ipinapakita mo ang pananampalataya at tiwala na maririnig at sasagutin ka ng Diyos. Sa wakas, ipahayag ang iyong matibay na tiwala kay Diyos. Hindi sapat na humiling, kailangan mo ring maniwala ng malalim na kikilos siya. Ipinahayag ito ng may paniniwala. Tiwala ako sa iyo, Panginoon. Alam ko na ikaw ang aking tagapagbigay at na kahit na parang nawawala na ang lahat sa paligid ko, ikaw ay kumikilos sa aking buhay. Naniniwala akong ang aking milagro sa pananalapi ay darating at na sa iyong perpektong panahon, ang aking sitwasyon ay magbabago. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking tiwala at nagpapahinga ako sa iyong plano. Sa pagpapahayag ng tiwala na ito, pinapayagan mong kumilos ang Diyos sa iyong puso at sa iyong mga pananalapi, nang may katiyakan na siya ay hindi kailanman magkukulang. Isara ang iyong mga mata, maramdaman ang kapayapaan na dulot ng panalangin na ito at alamin na kahit hindi agad magbago ang lahat, naririnig ka ng Diyos at naghahanda na siya ng sagot. Ang panalangin ang susi na nagbubukas ng mga pinto ng imposibleng maging posible. Isipin ang sitwasyon ni Marcos, isang lalaking nasa bingit ng desperasyon. Sinubukan na niyang lahat para makahanap ng trabaho, ngunit ang krisis ay apektado ang kanyang buhay nang labis na nagsimula siyang magtaka kung kaya niyang sustentuhan ang kanyang pamilya. Ang mga bayarin ay nag-iipon at pakiramdam niya ay wala siyang magawa sa sitwasyon. Nang mga araw ng taimtim na panalangin, nagdesisyon siyang ipagkatiwala ang lahat kay Diyos. Humiling siya ng buong puso na ipakita sa kanya ang daan. Hindi nagtagal, nakatanggap siya ng isang hindi inaasahang tawag, isang oportunidad sa trabaho na tila ginawa para sa kanya. Ang trabaho ay hindi lang maganda ang sahod, kundi nag-aalok pa ng isang katatagan na hindi niya akalain na maaabot. Ang tila imposibleng nangyari, naniwala siya, nagdasal siya ng may pananampalataya at nakita niyang sumagot si Diyos. Ngayon, isipin si Ana, isang babae na sa mga tao ng pakikibaka ay nakipaglaban sa mga utang na tila walang katapusan. Sinubukan niyang makipag-ayos, naghanap ng mga paraan upang lutasin ito, ngunit ang pressure ay patuloy. Nang isang araw sa kanyang kalumbayan, siya ay lumuhod at nagdasal ng isang simpleng panalangin, ngunit makapangyarihan. Ipinagkatiwala niya kay Diyos hindi lang ang mga problemang pinansyal, kundi pati na rin ang kanyang tiwala, naniniwala na may kapangyarihan ng Diyos na baguhin ang kanyang sitwasyon.
Hindi nagtagal, nakatanggap si Ana ng isang alok na para bang magic, isang freelance na proyekto na hindi lamang makakatulong sa kanya upang bayaran ang kanyang mga utang, kundi ilalagay siya sa isang matatag na posisyon pinansyal. Ang milagro ay nangyari at alam niya na hindi ito aksidente. Ang mga kwentong ito ay totoo at marami pang iba na nakakalat diyan. Ang pananampalataya ay hindi isang abstraktong konsepto. Kapag tunay kang nagtitiwala kay Diyos, siya ay kumikilos. Binabago niya ang imposibleng maging posible sa pinakabagong mga oras. Tuwing tayo ay nagtitiwala sa Kanya ng taus-puso, mahirap man magtiwala kapag parang wala ng pag-asa, ngunit ang panalangin ang susi. Kapag inilagay mo ang iyong tiwala kay Diyos, binubuksan niya ang mga pintuan na hindi mo akalaing naroroon. Ang mga testimonya na ito ay patunay na ang mga milagro sa pananalapi ay hindi lang nangyayari, kundi ito ay isang realidad para sa mga may matibay na pananampalataya. Kumikilos si Diyos sa buhay ng mga nagtitiwala at hindi niya pinapabayaan ang mga umaasa sa Kanya. Napansin mo na ba kung gaano kabigat ang mga alalahanin mo sa pinansyal na mga aspeto? Bawat araw, nagigising ka na parang may hindi tama, na ang solusyon ay malayo at ang mga utang ay mas malaki kaysa sa iyong lakas. Pero paano kung alam mo na may isang napakalaking kapangyarihan, isang kapangyarihan na kayang baguhin ang lahat at magbukas ng mga pintuan kung saan hindi mo akalaing may labasan? Ang kapangyarihang iyon ay mas malapit sa iyo kaysa sa iyong iniisip. Nasa iyong paligid ito ngayon at ang kailangan mo lang gawin ay lumapit kay Diyos ng may tunay na pananampalataya. Ang panalangin sa Tagalog ay hindi lamang isang paraan ng pagpapahayag ng mga salita. Isa itong direktang koneksyon sa lumikha kung saan maaari mong iwanan ang lahat ng iyong kalungkutan, mga takot at alalahanin sa kanyang mga paanan. Alam mo, madalas nararamdaman natin na tayo ay labis na pinapahirapan ng mga problema sa pinansyal. Kaya nakakalimutan nating magtiwala na nakikinig si Diyos. Ang pananampalataya ay hindi isang bagay na natatagpuan mo kapag lahat ay maayos. Ito ay lumalakas sa mga oras ng krisis at sa mga sandaling iyon kumikilos si Diyos ng makapangyarihan. Isipin mo na ikaw ay nasa harap ni Diyos, ang iyong puso ay bukas, walang itinatagong alinlangan. Ipinagkatiwala mo sa Kanya ang lahat, ang iyong mga takot, ang iyong mga utang, ang iyong sakit. Ano ang hihilingin mo?
Isang milagro sa pinansyal, siyempre. Ngunit higit pa rito, humihiling ka ng isang mapayapang puso, ng karunungan upang harapin ang mga darating. Hindi ka lang naghihintay ng solusyon, nagtitiwala ka sa perpektong oras ni Diyos na hindi kailanman bumabagsak. Inaanyayahan kita na gawin ang panalangin ito ngayon ng buong puso. Umupo sa isang tahimik na lugar, isara ang iyong mga mata at makipag-usap kay Diyos sa Tagalog. Huwag mag-alala tungkol sa wika, sa paraan. Ang pinakamahalaga ay ang pagiging tapat ng iyong hiling, ang pagsuko ng iyong pananampalataya. Tandaan, walang imposible kay Diyos. Maaaring hindi dumating ang milagro sa eksaktong oras na inaasahan mo, ngunit Siya ay laging sumasagot. Huwag nang maghintay pa. Lumapit kay Diyos ng pusong puno ng tiwala at hayaang simulan niya ang pagbabago sa iyong buhay pinansyal. Ang nararanasan mo ngayon ay hindi ang katapusan. Ito ay simula lamang ng isang bagong kwento, isang kwento kung saan makikita mong kumikilos si Diyos ng labis sa iyong buhay. Huwag sumuko dahil ang oras ni Diyos ay perpekto at Siya ay malapit nang ipakita ang milagro na iyong hinihintay. Panalangin para sa milagro sa pananalapi. Amang Banal, ngayong araw ay lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Kinikilala ko na ikaw ang Diyos ng mga imposible, ang siyang nagbubukas ng mga pintuan kung saan walang daan at nagbabago ng kakulangan tungo sa kasaganaan. Panginoon, sa kalagitnaan ng aking mga pinansyal na pagsubok, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin at pangamba. Alam ko na ikaw ang Diyos na nagtataguyod sa lahat ng pangangailangan at walang kulang sa mga nagtitiwala sa iyo. Ipagpapakumbaba kong hinihiling, mahal na Ama, na ipagkaloob mo sa akin ang iyong mga biyaya sa pananalapi. Buksan mo ang mga bintana ng langit at ipadama ang kasaganaan sa aking buhay. Gabayan mo ang aking mga hakbang, bigyan mo ako ng karunungan upang pamahalaan ang aking mga ari-arian at ng lakas upang malampasan ang mga pagsubok na darating sa aking landas. Panginoon, ako'y naniniwala sa iyong mga milagro. Naniniwala akong sa iyong perpektong oras, lahat ng bagay ay magbabago. Alam ko na walang problemang masyadong malaki para sa iyong kapangyarihan at mayroon kang mga plano na mas dakila pa kaysa sa aking kayang imaginin. Hinihiling ko rin, O Diyos, na gamitin mo ako bilang instrumento ng iyong biyaya. Nawa ang kasaganaan na natamo ko mula sa iyo ay magamit upang magpala ng ibang buhay, upang luwalhatiin ang iyong pangalan at upang ipalaganap ang iyong pagmamahal. Lubos akong nagtitiwala sa iyo, Panginoon. Ang aking pananampalataya ay nasa iyong mga kamay at alam ko na inaalagaan mo ang lahat ng bagay. Salamat sa pakikinig sa akin, sa pagmamahal mo, at sa laging pagnanais na maging kasama ko, lalo na sa pinakamahihirap na sandali. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin at idineklara na ang milagro sa pananalapi ay papalapit na. Amen. Magtiwala na darating na ang milagro sa iyo. Para makatanggap pa ng mga panalangin para sa milagro sa pananalapi, mag-subscribe lang sa channel na ito at ibahagi ang makapangyarihang panalangin na ito sa mga nangangailangan ng milagro. Naway pagpalain ka ni Diyos at inaasahan ko ang iyong presensya sa susunod na panalangin.